Hi guys! Welcome back po ulit sa aking uh, channel. So pag-usapan natin ngayon guys ang uh, ang kung gaano kamahal ang Canada versus to Philippines. So for now guys, ang Canada is ang kanilang uh, H S T, Harmonized Sale Tax, is thirteen percent. So ang sa atin is yung V A T natin is twelve percent. So ipapakita ko sa inyo kung gaano kamahal ang Canada versus to Philippines. So halimbawa, pag bumili ka ng isang bagay ng uh, ten dollars, so ang V A T niyan is one dollar three hundred. So ang ten dollars, it becomes eleven dollars three hundred. So which is eleven dollars three hundred is turns into four hundred seventy-six point five pesos. O fifty pesos, fifty cents sa atin, centavos. O, di ba? So, medyo mahal. So ngayon, sa ating Pilipinas, halimbawa, ang ang ten dollars is equivalent ten dollars is equivalent to four hundred twenty-one point seven zero. O, di ba? So plus ang tax natin, ang V A T natin is twelve percent. So ang twelve percent ng four hundred twenty-one point seven zero is fifty pesos, like i-round off natin ng fifty pesos and fifty centavos, just let us say like that. So pag i-plus natin yung ating original na presyo ng bilihin at saka sa tax is aabot na ng forty-two, four hundred twenty-two twenty. So, i-compare natin dito sa four hundred seventy-six. So, may fifty pesos na uh, mahal kaysa diferensya sa atin four hundred twenty-two. So, ngayon, ang ibig kong sabihin mga palangga, kung may matino kayong trabaho dyan sa Pilipinas at saka nag-iisip kayo, nagpaplano kayo na pupunta sa Canada ngayon, so mapapayo ko sa inyo, kung maghanap lang kayo ng trabaho, pagdating niyo dito, maghanapan pa kayo o dalhin niyo ang pamilya niyo. So, advice ko lang sa inyo palangga, huwag muna ngayon kasi ang taas talaga ng um, bilihin ngayon. So, sa napakita ko ninyo na ano, na, na total, kasi tinutotal ko kasi minsan nag-grocery kami tapos nakausap ko yung ibang Pilipino, talagang dumadaing sila sa presyo. Sabihin lang agad na, siguro mga lima na nakausap ko, sabi na talagang nagsisisi sila nagpunta ng ano Canada kasi asawa na lang nagtatrabaho tapos sila wala, di ba? Tulad nung nakausap ko last day na nagtatrabaho siya sa bangko dati sa atin doon sa Davao. So medyo malaki yung sahod niya. So sa sa kwenta na pinakita ko sa inyo mga palangga, fifty pesos ang lamang. So fifty pesos, malaking pera na yan, o di ba? So lalo na pag isa lang nagtatrabaho, yung asawa mo lang nagtatrabaho dito, tapos ikaw wala kang trabaho. So, ganun ang, ang diferensya sa Pilipinas at sa Canada ngayon. Ngayon kasi tumataas talaga. Tapos yung inflation rate nila is four percent.
So, halimbawa, kung makautang ka dito ng, kung makaano ka ng bahay o sasakyan, siyempre may interest yan, four percent. Yung interest rate, magkano yung interest rates kung ikwenta natin sa atin? So, talagang mahirap, pahirapan ngayon ang, ang sitwasyon sa Canada. So, kaya ko inano ngayon kasi yung nakikita ko ba o naririnig ko o nakausap ko mismo yung mga ibang mga Pilipino or Pilipina na sabi na nagsisisi sila, nagpunta sila dito. Hindi ko naman dinidiscourage yung iba na magpunta ngayon sa, ngayon sa Canada. Ang sa akin lang is, sa ngayon is napaka talagang napaka, yung, yung ano ngayon, yung, ano ba yun? Masakit ang mata ko kasi nag-ano kami ng spray sa labas. Ah, yung mahal ng ano, biro mo yung fifty pesos ahead sa at, sa, yung fifty pesos, yung parang, ang laki na yun eh, di ba? Malaki na yun. Isang, isang kilong bigas na yan kung tutuusin. Naglagay ako ng, ng sodo, pinagat ako ng malaking isang kilong bigas na yan. Kaya bago kayo pumunta ng Canada, bago kayo mag-apply ng Canada, lalo-lalo na yung mag-asawa at saka may mga anak na nagpaplano na magpunta ngayon. So, a friendly advice lang, huwag muna. Huwag muna kasi grabe ang taas ng uh, inflation rates nila is four percent. At saka yung H S T, yung tinatawag na harmonized uh, sale tax. Sa atin naman is value-added tax. So, ang taas talaga is thirteen percent sa kanila. Value one dollar three hundred cents. So, one dollar three hundred cents, magkano na yan sa atin, di ba? Is more than fifty pesos something. Oh, ganun yan. Kasi is forty-one pesos something ang one dollar. So, kaya, wag muna ngayon. Wag. Yun lang ang masasabi ko sa ngayon. Kasi nakakaawa naman, di ba? Pag nandito kayo na